Hello guys, good evening sa inyong lahat. Kumusta guys? Um, dito kami sa Marasi Mall, Muharraq in Bahrain. Uh, isang malaking mall din yan dito.
Hi, Maya.
Dito, dito, oh.
Saan? Ay, dito tayo, oh.
Parang walang tao.
Ay, ang ganda man dito, ah. Sa, in, sa loob ng Marasi Mall. Ang ganda talaga. We are in Marasi Mall. We are
In Marasi Mall.
Yeah, Marasi Mall with Maya and Rose and Tining. Maya always laughing. <laughs> First time she come here.
First time I
<laughs> Ang siset. Oh my gosh. Ha? Ha? Hi. We are here in Marasi Mall. Yay! And then,
Same city center.
Same like city center na.
Uh,
Ha? Saan?
Dito yan sa ano guys, sa uh, Muharraq na Marasi Mall. Ah, bago lang kasi itong mall guys, pero medyo malaki. Dumaan kami niyan sa ano, yung Sephora na mga perfume. Ah, nag-try kasi nakatry din ako niyan bili dati. Alam nyo guys, sa super bango talaga niyan kaso medyo may medyo mataas-taas lang yung presyo. Yung pabor- paborito ko yung isang binili ko dati guys. Nasa eighty B D pero may discount. Grabe, ang tagal talaga matanggal niya. Actually, hindi din talaga kasi ako papun- pala punta sa mga mall. Bira lang guys. Ah, parang second time ko lang yun siya dito pumunta. Dito yung medyo malayo kasi ang kagandahan kasi may s- kasama kami si Rose. Salamat pala kay Rose dahil ah, pinaservice niya kami. And then, nag-drive siya para lang makapunta kami doon.
At meron namang tag sixty B D, B D guys. Ang bango talaga, super, super talaga bango.
Uh, kasi pupunta kami sa Crocs. Kaya dumaan kami dito sa Sephora. Kasi ang nag-try ako dati kasi nakabili ako dito one time. Super bango talaga sa damit guys. Hindi talaga siya natatanggal. I-try nyo magbili guys. Ang, ang brand niya is Sephora. Super kasi super bango talaga siya. At saka habang naglalakad kami nasa loob, ang dami naming nakikitang uh, gusto namin, pero alam mo naman guys yung price. Pero hindi ka hindi ka talaga magsisisi pag nakabili ka nun. Guys, thank you. At saka sa mga nag-subscribe pala sa aking uh, YouTube, thank you so much. At yung nag uh, nunood pala sa aking mga videos, sa aking mga likers, thank you so much guys. Uh, sana hindi kayo nagsasawa sa pagpanood ng aking mga videos kasi so uh, medyo medyo boring konti yung video ko guys kasi hindi pa ako masyado marunong. Kaya nga pagpasensyahan nyo na muna ako. Sana matuto din ako nito. Thank you sa inyong lahat. And I love you all. Paalis na rin din kami niyan guys. Maglilipat kami doon sa Crocs. Ah, kasi uh, yun yun talaga yung balak namin puntahan. Kaya pumunta kami doon dahil may gusto kaming bibilhin doon guys. Kaya papunta kami doon sa shop nila. Uh, ang ganda sa loob talaga ng Marasi kasi marami silang mga upuan. Uh, medyo ano lang siya, medyo konting different lang yung mga price, pero magaganda talaga dito sa loob. At saka ma-enjoy ka guys. Kaya panoorin nyo lang guys.
Nasa likod pala ito guys ng Marazi. Nagbaba kami kasi ang ganda talaga dito oh. Sa likod niyan. Ma, ano, sa malapit ng dagat yat. Dagat ba yan yan? Ang ganda talaga as in dito sa likod. Nagbaba kami muna kasi tapos naman na kami.
Picture-picture muna yan si Rose. Tsaka pasensya na guys ang video ha, kasi iba yung pinahawak ko ng phone para sa mag-video guys.
Okay.
<laughs> Ang gulo.
Here and Marasi Mall outside.
Oh. Hi, Maya.
Dito dito oh.
Saan?
Dito sa kabila lang.
Ay, dito tayo oh.
Parang walang tao.
Ay, ang ganda nandito ah. Sa, in, sa loob ng Marasi Mall. Ang ganda talaga. Guys, tapos na yung gala namin sa loob ng Marasi. Pa, you are tired?
<laughs> No.
It's nice?
Yes. <laughs>
Punta na kami ng parking guys. Pauwi na kami niyan. Sa Exhibition Road yung aming uwian.